Guys, may kwento ko sa inyo. Di ba si Cinderella, hinubaran lang ng sapatos, nagka-love life na. <laughs> Eh gagi, ikaw hinubad-hubad na lahat sa'yo, nahubaran ka na lahat-lahat. Tangina, wala ka pa rin love life. <laughs> Tapos sa langit, <laughs> guys, <laughs> merong ano, merong falling star, di ba? <laughs> Gagi. Pero dito sa lupa, <laughs> may feeling star. <laughs> Gagi. Tawa ka 20. <laughs> Ito naman guys, ano nga, <laughs> chismis ba? <laughs> Merong mga lalaki na ano eh, mga mahilig lang sa boobs, sa boobs. <laughs> Boobs, boobs ba? Yung mga lalaki tinitingnan lang nila sa babae, boobs. <laughs> May rereto ko sa inyo. <laughs> Mayroon kaming alagang baboy. <laughs> Walong dede nun eh. <laughs> Walong boobs to eh. Magsawa ako ganun. <laughs> Ang dami, di mo alam kung anong gaganunin mo eh. <laughs> Manawa ka ba? Yun sa mga iniwan naman ano guys, yung mga iniwan. <laughs> May paiyak-iyak sila, iyak, iyak, iyak sila pag iniwan. <laughs> Iyak nang iyak eh, hindi pa naman patay. <laughs> Masyadong excited eh. <laughs> Iniiwan sila tapos iiyak. Hindi pa naman patay nung iwan sa kanila. Iyak agad. <laughs> Excited ang puta.
Oh, hell no!
Ito naman guys, real talk. Real talk. <laughs> Pag nakakagawa ka ng tama, walang nakakaalala. Pero pag nakakagawa ka ng mali, maraming hindi nakakalimot. <laughs> Kaya tandaan mo, maigsi lang ang buhay. Piliin mo maging masaya. <laughs> Kapag nasagasaan ka, patay ka. <laughs> Dead ka. <laughs> Bye-bye! <laughs>